Alright, meron na naman tayong isang batang-batang kliyente. 2 years old. Ay sa request ng kanyang mommy at daddy, mala Beatles ang gupit na gusto nila sa kanilang anak. Yung pantay lang yung bangs sa harap, tapos sa likuran papantayin lang din, no? Request ng kanyang daddy na nasa abroad. Shoutout nga pala sa'yo, boss. Ingat ka dyan palagi. And then, start na tayo. Binasa muna natin yung kanyang buhok para hindi masyado tumalsik sa kanyang mukha, no? Para hindi siya nairita. O, gaya niyan, hindi pa masyado basa, kaya babasahin pa ulit natin para pag ginupit na natin, eh, lalaglag na lang yung buhok. Hindi na pupunta sa kanyang mukha o sa mata o sa ilong at sa bibig para hindi siya mairita. Mga idol, ganyan po ang tamang teknik ho, ano? Tapos yan, papantayin lang natin yung bangs niya. Pero kailangan mga idol, maingat tayo ha, kasi yung ganitong edad, 2 taon, eh, biglang lumilingon to, medyo malikot to. Kaya kailangan alalayan natin maigi yung ating hawak na gunting at alerto tayo sa bawat kilos ng mga bata na ganitong mga edad. Kasi hindi natin, very unpredictable ang mga galaw ng mga ganitong bata, no? Kaya kailangan talaga super alert tayo para bantayan natin maigi ang kanyang mga kilos. Alright, tapos dito naman tayo ngayon sa may bandang gilid. Nagpapantay na rin tayo, no? Gumagamit tayo ng ipit-ipit na maraming nagagalit. Mga bading lang daw gumagawa nitong ipit-ipit. <laughs> Sabi ni Boy Longhair. Alright. Sa mga ganitong pagkakataon mga idol, minsan kakailanganin natin mag-ipit-ipit. Gaya nito. Hindi natin makukuha to ng ano, yung susuklay lang natin tapos gugupitin natin sa baba. Mahihirapan po tayo mga idol. Kaya kailangan natin gumamit ng technique na ipit-ipit. Yan. Shout out sa'yo, Boy Longhair, nagalit sa ipit-ipit. Oh, kung magalit sa ipit-ipit, tignan nyo naman, malaking bagay po pag marunong tayo mag-ipit-ipit kahit papaano. O, gaya niyan, o, mahirap po sungkitin niya pag ganyan, yung hindi yumuyuko ang bata. Napakahirap po niyan. Tapos may nakaharap pang balabal. Kaya sobrang hirap po gawin niya pag hindi tayo gumamit ng ipit-ipit technique. O, kaya kailangan mag-ipit-ipit tayo palagi para palagi tayong makagawa ng ayos. Alright. Pero sa mga itong pagkakataon mga idol, ha, kailangan na minimal lang yung tabas natin para hindi tayo masyadong sumobra sa tabas ng buhok ni idol, ni Pogi. Kasi kung gusto ng Peris niya, halos konti lang talaga ibabawas natin, no? Halos dulo-dulo lang talaga, papantayin lang natin yung paikot sa bang, sa gilid at sa likod. Talagang Beatles style talaga yung gupit niya mga idol. So ayan, inalalayan na ng kanyang mami kasi <laughs> medyo talagang super malikot siya nung time na yan. Ayan, kita niya mga idol, biglang lumilingon, di ba? Kaya kailangan maging alerto tayo para hindi masugatan ang mga batang ganito kalilikot, no? Kaya alerto, alerto, alerto. Yan po ay pinaka-importante, lalo sa mga edad na 2 taon pababa or 3 years old below.
Kita nyo naman, medyo malikot yung bata, kaya medyo hirap tayo ng konti. Pero okay lang naman. Then, blow dry natin. Kita nyo, sa blow dry pa lang, talagang naiirita siya eh. Ayaw niya ng hangin sa ulo. <laughs> Kaya sobrang likot ng bata. Ayan, oh. Magalaw na magalaw siya. Pero masasanay din yan, mga 5 na gupit pa. Masasanay na yan sa ganyan. Kaya natin pinatuyo para makita natin kung may mga sobra-sobra pa. Then, nakita natin sa may bandang bangs, sobra-sobra pa yung ibang part, no? Kaya ginupitan ulit natin yung dulo-dulo. Kaya importante mga idol, pag nagbabasa kayo na maigi, kailangan meron kayong blower, no? Para pag tapos na kayo magupit, blow dry nyo para makita nyo yung mga, kasi iba yung itsura ng buhok pagbasa at saka sa tuyo, no? Kaya importante, patuyong-tuyo natin maigi para makikita natin yung mga konting diferensya at nang sa ganun ay maisaayos pa natin. Alright. Para mas lalo gumawa po ang ating mga kliyente. Alright, so tapos na natin gupitan si little boy ng mala Beatles na gupit. And then, tatanggalan natin ang balabal pagpagano natin nang sila ay makauwi na. Alright, tapos na. Kita yung gupitan. Simple-simple lang mga idol ha. Alright. So, go go home na sila. Bye-bye. Next time ulit. Ingat, Madam and Pogi. Alright, maraming salamat mga idol. Don't forget to follow, like, and share my Facebook page, Boss Henry Barbershop. Alright, thank you mga idol. Bye!